Hello, hello, hello mga ka-mindset. So, as usual, araw ng day off natin. So, after ko gawin lahat ng mga pansarili nating mga gawain, so walking, walking naman tayo mga ka-mindset. So, magja-jogging tayo ngayon or magwo-walking. It's a matter of 3 to 5 kilometers lang naman mga ka-mindset. So actually, kanina pa ako nagwo-walking around mga 40 minutes na siguro. Galing kasi ako sa may kabilang park, sa may Caloocan, parang People's Park siya. Kaso sarado mga ka-mindset. So pupunta ako ng kabila sa may Malabon. So lakad uli. Di ba? So medyo pawis na tayo mga ka-mindset, no? Pero okay lang kasi nga kailangan natin yan. Kailangan natin magpapawis. Kasi naman puro tayo higa, puro tayo upo. At least napagpapawisan yung mga katawan natin, yung mga sarili natin. So ayun na mga ka-mindset, oh, medyo malapit na ako. Ayan, Malabon. Yan, Malabon na tayo. Galing akong Caloocan. Nilakad ko lang, umikot ako sa Sangandaan. From Caloocan, Sangandaan, and then Malabon. Walking lang yan mga ka-mindset ha. Wala akong dalang pera. Wala akong dalang kahit ano, cellphone lang. Diba? And then syempre, naka-shorts tayo, naka-sapatos para jogging attire or walking attire naman tayo. So medyo pawis na tayo. So at least yun lang mga ka-mindset. Ugaliin nating maging healthy palagi, physically fit para at least lagi tayong malusog, lagi tayong on the go. Kasi nga pag puro tayo higa, puro tayo upo, puro tayo laro ng mga computer, cellphone, well definitely talagang hihina yung resistensya natin, sasakit lang yung mata natin, tatabalan tayo. So at least ito, isang mabuting paraan para at least pumayat tayo, hindi tayo magkakabilbil, lumakas tayo, at the same time, pinagpapawisan tayo. Napakasarap sa pakiramdam na pag pinagpapawisan tayo araw-araw. Kasi alam niyo naman mga ka-mindset, pag lumabas yung pawis sa katawan natin, yung mga toxins sa katawan natin, syempre na nakakapagpalinis ng ating sarili yan. So yun lang mga ka-mindset, no, ugaliin nating laging gumalaw-galaw, laging mag-ehersisyo, mag-walking, mag-jogging. Simpleng paraan lang, di mo kailangan gumastos, di mo kailangan magbayad, o etc. Kailangan mo lang ng sapatos, short, sando, lakad ka na, di ba? Gora ka na ng gora. So ganun lang mga ka-mindset. Wala kang babayaran dito. Ayun oh. So share ko lang naman yung daily routine ko. Or hindi man daily, at least weekly. Di ba? Meron tayong mga walking or jogging na ginagawa para at least magiging, yun nga, physically fit tayo, at the same time, laging healthy yung ating pangangatawan. Okay, so yun lang mga ka-mindset ha. Tara, samahan niyo ako. Bye-bye.